What's up mga kapanalo? So welcome back ulit sa ating channel. Ayun, sobrang busy natin. So for today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano mag-install ng gulong ano, kahit nasa bahay lang kayo. So kung wala naman kayo panghangin, pwede nyo dalhin sa vulcanizing shop pagka-install nyo, no? So kung gusto nyo lang na safe yung ating mags at hindi magasgasan. Okay, so meron tayo dito nga beast tire, no? Ang size nito is 90/80 by 17. Alright, so ito yung isa sa mga pinaka madalas namin gamitin dito. So ito naman yung stock ni Bossing, no? So ito ay IRC. 70/80 by 17 yung size nito. So ito yung mga stock ng mga Sniper V1, ano. So FYI guys, ang stock kasi ng Sniper version 1 at version 2 ay magkaiba hanggang version 3. So sa version 1, ang size nila is 70/80 by 17. Sa mga version 2 naman is saka version 3, 90/80 by 17 na siya. So mas pinalaki nila yung gulong. So ngayon kakabitan natin siya ng 90/80 by 17. So ituro ko sa inyo kung paano. So kailangan nyo ng langis, syempre. Tapos sikwat, ayan, ito yung sikwat natin. Then isang balat ng Motul para may pangsapin tayo, para hindi nagagasgasan na. So dito first step, lagyan natin ng langis. Kunti lang, huwag niyong papakadamihan. Ayan. So pag naparami yung lagay nyo, follow up nyo agad ng basahan para hindi na magkalat, ano. Ayan. Tapos dito, meron din.
111.
Okay, so sobrang dami na ilagay natin, bawasan natin. Ayan. Okay, so ito yung ano, saan na yan? <clears throat> Based on rotation tayo dito guys. So ito yung rear, dito yung ikot. So ito yung threads niya. Ito naman yung front. So ibig sabihin ganito yung pagkakabit. Okay, so sundin nyo lagi yung rotation. So pag nandito yung disc brake sa kanan, so ganito ang pag-install niyan. Okay, back natin. Tapos hilahin nyo. Ayan.
Naset na pala yun.
Okay, so pasok na yung kabaak. Kabila na lang tayo. <clears throat> Tapos tapakan nyo lang sa dulo. Doy, ang dulas. So pag hindi nyo matulak, gamit na kagad kayo ng sikwat. So sapinan nyo lang ng ano, ng ganito. Kaya. Ayan, tapos tapakan nyo lang. Paikot. Ayan, tapos sungkitin nyo ulit dito. Sapin ulit. Ayan. Tapos sapin ulit dito. Ito-ito lang. Charot, di parang Adam.
Bossing, good morning!
Good morning, boy! Ayan. So, tiyagaan lang pagsikwat nito, ano? Medyo matigas. Sapinan nyo lang para di magasgas yung mags.
Ano?
Diba?
Laking gulong mga
Kunat, ano? Ayan. Sikat ulit. Yan. Tapakan nyo lang. Yun, okay na. So, ganun lang yung pagkakabit ng gulong, ano? So, dahil bago pa yung gulong, di natin muna lalagyan ng sealant. Kuha lang ako ng panghangin.
150.
So ito, may panghangin naman kami dito sa shop. Ayan. So ito yung pinapangpalapat namin muna. Ito muna yung gagamitin namin para ma-pressure siya. Then ito yung papang-finalize natin. So saan nga ba ang purpose ng langis? Yung langis kasi ay para lumapat yung gulong ng maayos, ano? So based on rotation, yan. Kung titignan niyo mabuti, ito parang baliktad, ano? Pero ito yung tamang kabit kasi sinunod natin yung rotation. Huwag niyo itong gagawin sa panlikod, ano? Kasi sa likod, dapat sundin niyo yung threads, okay? Pag panlikod, susundin ang thread. Pero pag panguna, kailangan sundin niyo yung rotation base, okay? So ito, hangin na natin siya. So ito yung panghangin namin. So palapatin natin ng maayos yung gulong. Siyempre, i-ready natin yung improvise ko na pantanggal ng pito at saka yung barbula. So iharap niyo dito sa side na to, sa kabila yung disc. Then hangin na natin. Yan. Patay yata, pabuhay nga ako. Yan, pre. Yun. Yan. Takluban nyo kaagad. Tapos, ilagay nyo tong barbula. Yan. Tapos, higpitan natin. So, yun guys, may hangin na siya. Ayan. Tapos, sa kagandahan, pag may langis siya, pantay-pantay agad yung lapat, ano? Tigkabila. So, huwag nyo lang kalimutan na pagka-uwi nyo ng bahay, sabunin nyo yung gulong para mawala yung mga langis. Kasi baka umabot dito, magsemplang tayo, ano? Alright, so yun. Papainal na natin yung hangin niya. So, dito, pwedeng pag meron kayong tire gauge, mag-tire gauge kayo para malaman natin kung gaano karami yung laman ng hangin, ano? So, ngayon, estimatein lang natin muna siya kasi bago pa naman yung gulong. So, lalagyan natin siya ng medyo madaming hangin para lumapat siya ng maayos. Okay? So, ito, tama-tama lang to. May pito pa to, RJ? Nasaan? Takip. So, guys, ito na. Tapos na yung ating installation ng gulong. So, babalik na natin dun sa, ano, sa mismong motor. So, hinangin na natin siya kaagad. Ayun, basta pag wala kayong panghangin, dalhin nyo lang siguro sa shop sa labas. Magpahangin kayo sa vulcanizing. Kailangan nyo lang ganito sikwat. So, sa magtatanong ng sikwat na to, sa Shopee, marami nito, ano. Tapos, syempre, gumawa na lang ako ng improvise na pantanggal ng pito. So, yun, pantanggal ng barbula. Syempre, huwag nyo kalimutan maggupit ng balat ng motol. Ito yung ginagamit natin pansapin. Okay, so ganun lang. So, next time, tuturo ko na sa inyo kung paano magtanggal ng gulong. So, ngayon, tinuro natin kung paano mag-install ng gulong. Next time naman is kung paano na magtanggal ng gulong. Mas mahirap po magtanggal ng gulong kaysa maglagay ng gulong. Yun lang guys, sana may natutunan tayo. Salamat.